Yan guys, welcome back to my channel, King Channel YT. Ayan, ngayon simpleng-simpleng ulam lang ang ating ihahanda guys, ang ating iluluto. Ayan, ang tawag dito sa amin guys ay dalungyan. Gagataan ko ito guys. So syempre babalatan ko muna yan, hahalbusan ko, ayan, para malambot siya at iluluto lang natin siya guys sa purong gata. So purong gata lang yung ating pinakang pang-finish product sa kanya guys. Ayan. Dalungyan ang tawag nito dito sa aming lugar guys. O yan naman sa iba ay tinatawag na kamansi. Kamansi. So ito ay ginugulay. Ayan, parang langka din ito. Ang kaibahan nga lang guys ay siya ay hugis pabilog siya guys. Hugis pabilog. So ang mga rekadong gagamitin natin dito sa kanya ay napakasimple lang at talagang very very affordable, no? Very very affordable kasi asin lang at ajinomoto ang ilalagay natin sa kanya. Asin, mamaya kapag atin na siyang gagataan, sibuyas, bawang, ayan, pwede kayong mag-add ng paminta guys, durog na paminta, or pwede rin ninyo siyang lahukan ng sangkutsadong pork. Pero sa akin guys ay iluluto ko lang ito ng puro lamang siya. So ayan, mamaya ko na lang kayo i-update kapag siya ay niluluto ko na guys, kasi babalatan ko pa muna ito, no? No? Katulad din sa langka ito guys. So, katulad rin sa langka, si syempre may butod yan sa gitna, aalisin natin yung ibutod niya. Remove natin yung kanyang balat at hugasang mabuti bago natin siya albusan sa tubig. Palalambutin na natin sa tubig guys para yung ating purong gata ay talagang very very creamy kapag iniluto natin siya. Okay? So ayan, hanggang dito muna guys, no? Mamaya ko na ipasilip sa inyo yung ating pagluluto. So ayan guys, nahalbusan ko na yung ating kamansi or dalungyan guys. O ayan, may nakita pa ako dito na isang tali na sitaw ay ilalahok ko na din sa kanya guys kasi sayang naman. Ayan o, hinimay ko na siya. Ayan, igigisa ko lang yung sibuyas bawang natin. Tapos isunod ko na ang ating sitaw, isunod ang ating hinalbusan ng kamansi or dalungyan at itataktak ko na ang ating purong gata at titimplahan ko na siya ng tamang-tama laang sa ating panglasa. Yung hindi naman napakaalat at hindi rin naman sobrang tabang guys, yung tamang-tama laang. At meron na tayong isang napakasarap at simpleng ulam ngayong araw guys. So sana ay nagugustuhan ninyo ang aking mga simpleng lutong bahay na ibinabahagi sa inyo guys, kasi ito ay Napakahalaga para sa akin na maibahagi sa inyo, no? Hindi naman natin kailangan na araw-araw ay puro karne at masasarap lang ang ating kakainin. Kailangan din ng ating katawan ang gulay guys, no? Huwag natin kakalimutan na kumain tayo ng gulay kahit man lamang twice or thrice a week guys, kasi napakamahalaga ang gulay sa ating katawan. So ayan, sisimulan ko na ang pagluluto guys, at katulad ng aking binanggit, ayan, sundan nyo lang kung gusto nyo na matutunan ng aking mga simple-simple nga lutong bahay lang guys ito. Simple-simple lamang. Ayan, gisahin ko lang yung sibuyas, bawang, isunod ang sitaw, ang kamansi, at lalagyan ko na ng gata at titimplahan ng asin at kaunting ajinomoto. Ayan, siyempre lalagyan ko din ng kaunting suka guys. Okay, at ayan, meron na tayong masarap na ulam na ginataang kamansi or dalungyan. So ito na nga guys, at kumukulo-kulo-kulo, kumukulo-kulo na ang ating ginataang dalungyan guys. Ayan o, napakasarap. Ayan. O sana ay nagustuhan ninyo ito. Papatayin ko na ang apoy niyan guys kasi luto na iyan. Malambot na ang sitaw at ang ating kamansi or dalungyan ay malambot na rin. Malambot na malambot na. Masarap ang buto nito guys. Ayan, nakikita ninyo na buto. Kasama ang buto niya. Ayan, napakasarap niyan guys kasi mayabo yan. Kasi sapat na ang gulang ng ating kamansi or dalungyan. Pwede rin naman kasi yan guys na iluto ang dalungyan na mura pa siya, yung malambot pa ang mga buto niya. Pero mas masarap kasi iluto siya na gawing pang-ulam kapag ganyan na magulang na yung kanyang mga buto. So ayan guys, sana ay nagustuhan ninyo ang ating simpleng lutong bahay, simpleng ulam, murang-mura lamang. Ayan, subalit tiyak na magugustuhan ng inyong mga mahal sa buhay kapag inyong sinubukan guys. Ayan. Ayan guys, salamat salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood sa aking mga simpleng video cooking na mga lutong bahay ko guys. Ayan, mga lutong bahay na simple-simplihanan lang guys ito. Ayan, sana ay nagugustuhan ninyo palagi ang aking mga ibinabahagi sa inyo guys. Maraming maraming salamat to all my dear subscribers, viewers, silent viewers. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. Ayan, mag-ingat po tayong lahat palagi at palagi nating iisipin, mahal tayong lahat ng Diyos. So hanggang dito na lang po ang ating video guys. At maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Bye-bye! Bye-bye! Papatayin ko na ang apoy nito guys. Bye!